Una po, nagpapasalamat po kami sa Diyos at naisakatuparan na po na magkaroon po tayo ng lokal after po ng 4 years na pandemic na dumating po sa ating mga buhay, mga kapatid.
Awa ng Diyos, nagkaroon na po tayo ng lokal at sana'y maging kasangkapan po ito ng Panginoon upang mas marami pa po tayong maakay, mga kapatid.
Yung pong sinasabi ng kuya na dapat nandun tayo sa sinasabi ng Diyos sa Biblia. Pararamihin ko sila. Wala namang ibang pararamihin ng Diyos kundi ang MCGI. Iyon yung doon tayo dapat nakaabang. At nakikita naman po natin yon. Nasasaksihan natin na yung pagpaparami ng Diyos sa loob ng iglesia. Siyempre, habang dumarami tayo, kailangan may paglalagyan ng mga kapatid. Kaya dapat pinaplano na rin natin na magparami tayo ng mga lokal. Panahon na ng pagdami, mga kapatid. Buwan-buwan, nagbabautismo tayo ng libo, 2,000. Kung bumaba man sa 2,000, madalang yun eh. Ganun karami. Dito po sa lugar natin, halos hindi bumababa sa 100 monthly ang nababautismohan dito sa lokal, sa distrito natin. Ganun yan mga kapatid. Darami yan. Darami tayo ng darami ng darami. Hanggang sa 1,000 taon yan mga kapatid, lalo na pagdating doon. Dapat magparami tayo sa awa tulong ng Diyos mga kapatid, ng mga lokal para may paglalagyan yung mga aanib sa awa tulong ng Diyos. Siyempre, ang isang dahilan para tayo po ay dumami, magpakatibay tayo sa ating pananampalataya sa Diyos, mga kapatid. Magpakasigla tayo sa ating paglilingkod sa Diyos. Kasi pag nakikita ng Diyos na masigla tayo sa paglilingkod, pararamihin ng Diyos talaga dahil naglilingkod tayong may kasayahan sa Panginoon eh.
Iba kita sa ganito, lingkod tayo ng Kristiyano.
Pag-ibig na itinuro, siyang dapat isapuso. Ipakita sa ganito, lingkod tayo na Kristiyano. Pag-ibig na itinuro, siyang
Sa ngalan po ng Kuya Daniel Rason, mga kapatid, ang ating taga-akay, ang mga KNP at Assistant KNP assigned sa ating pong division sa NCR, si kapatid na Efren Baking, si kapatid na Don Capulong, si kapatid na Bobby De Los Santos, at si kapatid na Noli Zabalia. Binabati po namin kayo, mga kapatid, sa pagkakaroon na po ninyo ng bagong physical na lokal dito po sa lokal ng Mercedes. Salamat sa Diyos.